Limang Chinese zodiac signs na magiging maswerte sa pagtatapos ng weekend. Ayon sa Chinese astrological predictions, ang ikatlong weekend ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat ay may matinding pakiramdam sa arena ng swerte, kung binibigyang pansin mo ang mga palatandaan at susundin mo ang iyong damdamin. Maaari kang nasa mga kamangha-manghang lugar at sitwasyon. Baboy, kung ikaw ay ipinanganak sa Year of the Pig, ikaw ay nasa para sa kamangha-manghang swerte. Asahan ang magagandang bagay na darating sa iyo ng magkapares at maging sa tatlo o apat. Maaring ito ay maliliit na bagay tulad ng pagkuha ng maraming dagdag na regalo o malalaking bagay tulad ng pagpanalo ng maraming taya sa isang barbecue party. Ngunit tandaan, kapag natagpuan ka ng magandang kapalaran, siguraduhin ipahayag ang iyong pasasalamat, iwasang masyadong magyabang tungkol sa iyong swerte, o baka mainggit ka. Asul ang iyong maswerteng kulay para sa linggo, kaya yakapin ito. Ox, ang iyong swerte sa pananalapi ay tumataas ngayong linggo, lalo na sa mga pamumuhunan at personal na pananalapi. Kung ikaw ay nasa araw na pangangalakal o mga katulad na aktibidad, asahan na makakita ng higit pang mga pakinabang kaysa dati. Ang Year of the Dragon ay tila nagdadala sa iyo ng malaking kasaganaan. Gayunpaman, ang pananatili sa mga pamumuhunan na naiintindihan mong mabuti sa panahong ito ng mapalad ay mahalaga. Iwasang tumalon sa mga bagong pakikipagsapalaran ng pabigla-bigla, dahil maaaring hindi sila makinabang sa kosmikong pagpapalang ito. Ahas, ngayong katapusan ng linggo, ang iyong swerte ay nakasalalay sa paglalaan ng oras para sa pagsisiyasat ng sarili at pag-iisa. Kung para sa pag-aaral, paghahanda para sa isang pakikipanayam, paggawa ng mahahalagang desisyon, o para lamang sa iyong mental na kagalingan, ang pag-alis mula sa mga distractions at pakikisalamuha ay lubos na makikinabang sa iyo. Tandaan, okay lang na unahin ang iyong pangangailangan para sa pag-iisa. Ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ay mauunawaan at igagalang ang iyong mga hangganan. Huwag hayaang makonsensya ka ng sinuman sa paglalaan ng oras na ito para sa iyong sarili. Importante ito para sa iyong paglaki at kaligayahan. Berde ang iyong maswerteng kulay para sa linggo, kaya yakapin ito. Kuneho, kasalukuyan kang nasa astrological transition phase. Ang paglipat na ito ay hindi lamang dahil natapos na ang Year of the Rabbit, at nagsimula na ang Year of the Dragon, mas makabuluhan ito kaysa doon.
Ang iyong swerte ay malapit na nauugnay sa kung paano mo i-navigate ang mga pagbabagong ito, yakapin ang paglipat sa halip na labanan ito, at magiging maayos ka, aktibong maghanap ng pagsasara para sa nakaraan at maghanda para sa hinaharap upang mapagaan ang iyong paglalakbay. Asul ang iyong maswerteng kulay para sa linggo, kaya isama ito sa iyong kapaligiran. Rooster, maghanda para sa ilang karapat-dapat na reward ngayong weekend, parehong nasa panig mo ang swerte at karma, handang kilalanin ang iyong pagsusumikap ng malaki, para sa ilan sa inyo, lalo na ang mga pagsasanay para sa pambansa o pandaigdigang mga kampyonato. Ang tagumpay na ito ay maaring may ugnay sa athletics, para sa iba, ito ang kasukdulan ng pagsisikap sa iba't ibang larangan ng buhay. Manatiling nakatutok at patuloy na sumulong ng may determinasyon at pagmamalaki, may kakayahan kang makamit ang magagandang bagay. Kung may napansin kang anumang mga palatandaan o pagkakasabay, tingnan ang mga ito bilang mga mensahe ng panghihikayat mula sa universo. Berde ang iyong maswerteng kulay para sa katapusan ng linggo, kaya yakapin ito para sa karagdagang pagpapalakas ng kapalaran.